Ako, miss, lakaw. Doon ka na lang sa ano mo. Jowa mo pala yan, nags nagsisinungaling ka. Marami naman, baka mapahamak pa kami. Sige. Uy! Kana lagi boy, kana! Kana! Sige, kana boy! Sige na! Uy! Hindagan oh!
Ay, sayang dagan, mes!
Ala!
Mas buto eh.
Sige, sige, sige! Kana na! Sige na! Bahala dre!
Oh, oh.
Kana, oh, kana! Mm, da! Mm. Laki boy, nawala ng babae, Lucky boy! Hindagan! Dirito! La! Hindagan! So, yun mga idol. So, medyo na nabitin kayo sa aming video kasi nag-cut na ako eh. Kaya, uh, update tayo, no? Pauwi na kami ni Lucky Boy para mahatid na itong uh, babae na to sa safety na lugar. So, syempre, oh, dinadaanan pa namin itong napakamasukal na area, no? Yan, si Lucky Boy po yung nakauna para masafety po yung daanan kasi may baril po siyang dala para masafety po yung uh, dinadaanan namin. At ako naman po dito sa likod. At anong baka may sumusunod. Sige Lucky Boy, ikaw muna bahala dyan sa harap. Baka may kalaban. Dyan ka muna, Misa. Huwag kang alis dyan. So ayan mga idol, no? So sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat. So update tayo, nahuli na natin itong babae. Medyo na yung lalaki nakatakas. At syempre, dose anyos pa lang po ay bayaran na po siya, no? Medyo matinding pangangailangan po ng babae ngayon. Kaya lahat po ng mga ano dito mga idol, uh, wag naman kayong nega para walang ano. Kasi hindi naman namin alam kung ilang taon na yung babae, siya naman nagsabi at siya na, bayaran din po siya. So support na lang po tayo para uh, kami na po bahala kung ano po ang mangyayari. Ayan o. Daanan pa lang mga idol, sobrang nakakatakot kasi may naka uh, ano, mga lupa. Medyo delikado tayo sa mga ahas. Pero sa ngayon safety naman. Ayan, medyo malapit na po magabi. Delikado yung lugar, kaya nagmamadali kami ngayon. At ayan, may gamit pala itong babae. Nakita namin yung gamit niya. May dala siyang ano, pasang lalaki pala nagdala at iniwan yung bag. Oh, malapit na kasi maggabi, kaya delikado dito, dito mag ano. Yung mga idol, oh. Ang ganda ng sikat ng ano.
Natin yung Berta na yan, no?
Oo, yan po si Berta.
Paano tayo papalabas dito sa amin?
Dusi anyos, bayaran. Pero ayan, accept po natin lahat ng mga ano dito mga idol, no? Kasi hindi naman namin alam kung ano ang mga ano dito sa lugar na to.
Bukiran na niyang gidala diri. Sugot pud siya nga.
Oh, kasi libre dito eh, libre.
Ano Hindi. Basig gitaptapan, wala ka tataping naong ani anong nabot sa diri o usang loob niya ni kuyog. Saman mix, ning uban ra kasi amis.
Pasing pasing gilumay ka, miss. Pasing gilumay bro ni.
Wa ka pa im naglumay o saman.
<laughs> Pasing gilumay ni ba?
Ang nakaabot man kaani perti man bukid eh.
Oh, taro oh.
Layo kayo naabtan ba?
Bukid kayo. Grabe jud. Oh, hapit na biya magabi eh. Malapit na magabi.
Nagabi, nagabi na kami so.
Oh.
Malapit na magabi tayong kakalakad.
singko na, malapit na mag alas sais.
Dito kami yung yung pinakamataas na bundok, doon kami galing dito.
Hmm. Doon kami sa ano.
Adventure nila.
Ayan, ganda ng sikat ng ano mga idol. Palubog na kasi yung araw eh.
Sinusundan pa pala niya to.
Ayan yung babae.
Karon.
So, abangan nyo mga idol, ay face reveal namin tong babae na to sa susunod. Sa ngayon, hindi muna. Kasi bata pa, no? Minor pa ito.
Dito pa, dito pa.
Pero sa susunod, darating din tayo dyan sa face reveal. So, yan. Maraming salamat po mga idol sa lahat ng sumuporta dito sa channel ko. So ngayon, update tayo at pauwi na kami. No? Hindi namin alam kung anong mangyayari ngayon dito. Sobrang nakakatakot kapag gabi, kaya magmadali kami ngayon. Uf. Grabe yung area. Nakakatakot kapag sus, oh, hindi ko kaya to kapag ako mag-isa dito na pupunta. Yan, isa sa mga uh, napakadelikado na daanan ito. Ito mga idol, medyo ano, mag-ingat ka lang miss kasi delikado yung ano. Yan mga idol, talagang kailangan na ng flashlight kasi madilim na. So buti na lang may dala tayong flashlight, no? Siyempre, always tayo ready. Yan, hindi ko na makita yata ang dandaanan ko. Palubog na kasi yung araw eh.
Dugay na naman lagi sudlan eh.
Ay, oo, apat na kaadlaw.
Dapat talaga naman sila daw.
Oh, mga apat na ka beses na ako nag ano. Nakita ko sila sa kubo. Buti na lang nahuli natin itong babae.
Tira ba nang tira ba nang kuan na ilang critical kayo ba?
Ayan mga idol, may dala tayong flashlight, no? Ayun, kita na.
Critical kay ilang naabtan?
Kita na. Ha?
Critical kay ni ilang naabtan ba?
Oh, delikado kay diri oh.
Delikado kayo dalang kay pwede makalaban diri ha. May aswang, kulto, mga bandido.
Aswang, kalto, ban mga bandido. Kumukuha ng mga ano.
Namo di Bukit.
Mga gamit.
Di kaya to bandido to.
Yan mga idol, may flashlight na tayo. Medyo ma madilim na.
Di kaya to bandido to.
Katong ano ani lalaki, bandido.
Ha?
Masing bandido tong lalaki.
Pero mo ta kay lagod.
Madilim na Lucky Boy, delikado nang dinadaanan natin. Mag-ingat ka, miss.
Madakpan na itong
Mag-ingat ka dyan, ha. Oh, sige, may flashlight ako. Sige, go.
madakpan na itong bukit na yan.
Yan.
Ang hama natin ito.
Mm. Napaka-sexy ng babae at pipigil ng pangalan din. Berta. Parang pang matanda naman. Delikado na dito, Lucky Boy. Walang flashlight. Gabi na. Naabutan na tayo ng dilim.
Ito na kami ang tao.
Ha? Nakay flashlight? Oh.
Ano mo na ito?
Sige. Magmanman muna ako dito sa gilid. Baka maraming mga kasamahan yung babae na ito. Yan. Sige, Lucky Boy. Sina? Sina, Lucky Boy? May tao, oh.
Ah,
Uy.
asa mo?
May gabi eh, Brad. May gabi eh.
Di.
Sa may toyo nimo.
Iuli ng babae sa kuha.
Hala.
Iuli ng babae sa kuha kung gusto.
May sa ikadlok, may sa ikadlok, may sa ayaw Choy, ambag.
Oh. Oo, miss. Gusto niyang kunin tong babae.
Ayaw ayaw kadlok.
Iuli ng babae sa kuha kung gusto mo way mahita mo sa diri karon.
Hala. Patay.
Kwaon gid niyo, Choy.
Kukunin niya yung babae. So paano yan, Lucky Boy?
Nganong imo man ikwaon sa may problema nimo?
Kasi relasyon niya yung babae niya eh.
Ano, ngano daw niyo ihatag sa kuha nga kuha man ang higugma.
Uy.
Wa pa ko na humanana.
Ah, nagsisinungaling pala ito. Aka.
Miss, nganong inyo nag imo maghilabtan ng babae ko, di mo magikulata.
Go.
Dili nagbinuang man gud na, nagbinuang.
Kulata ang babae.
Hala.
Tinuod dayong giingon, miss, murag imo man unsa man na, miss?
Nangatik maning babae.
Dili, hadlok ko babae, dili lagi daw.
Ha?
Dili man lagi, wa sa kailas mo ah.
Saman.
Wa daw sa kailas mo ah.
Ali.
Ayo miss, bantay ayo Choy.
Ayaw, ayaw.
Huwag mong
Diyan ka.
Saman.
huwag mong huwag mong isa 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 ko.
Ayaw, miss. Diyan ka, miss. Kay, diyan lang ka.
Ilaw sa nato ni. Diyan lang ka.
Sa gusto mo di ay.
Diyan ka lang.
Patawag na ko to kung amahan sa bukid.
Sabi mo.
So, diyan ka lang, miss.
Ha?
Kuya to, unsa na na Choy.
Oh.
Saman. Yatag niyo na dili.
Ah, dili. Eh, ano na mo ni Brad? Dili, dili naman, imo naman ang gikulata.
Wala oy.
Imo naman ang gikulata ba?
Sa kulata.
Dili, dili pwede nga ihatag na mo ning babae. Dili, miss, dili, miss. Dili, dili, dul, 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 dili. Dul, dili, dul, dili. Diya, diya, diya ka, diya ka. Dili pwede nga kuwaon nimo ni kay imo naman nagigi, imo naman ang gikulata, bunog naman ni kayo. So ano pa man din nimo ni?
Sa bunog, sa bunog ha?
Hmm.
Okay na na sila. Pero, sige. Ali mo, ali.
Uy. Parang may tinatawag, Lucky Boy. Mag-ingat lang.
Gusto man ka muna may tapos niyo. Dali. Dali. Dali, dali.
Diyan ka lang, miss. Huwag kang gagalaw dyan.
Ihatag, ihatag na to na. Ihatag na to.
Ha? Eh.
Ihatag na to na.
Ali, ali.
Ihatag para.
Dali, dali, dali.
Lakaw, miss. Lakaw. Doon ka na lang sa ano mo. Jowa mo pala yan. Nags nagsisinungaling ka. Marami naman. Baka mapahamak pa kami. Sige. Uy! Kana, Lucky Boy! Kana! Kana! Sige, kana, Boy!
Ah!
Sige na!
Ah!
Uy! Hindagan, oh!
Ay, sayang dagan, mes!
Ala!
Mat, buto eh.
Sige, sige, sige! Dire na! Sige na! Magbala, dire!
Oh, oh.
Kana! Oh, kana! Mm!
Da.
Da!
Japan lagi dok lagi.
Mm! So, Lucky Boy, nawala ng babae, Lucky Boy!
Ha?
Hindagan!
Asan to dulu?
Dirito!
Lagi na ano siya pati mo Japan na.
La! Hindagan! Nawala, Lucky Boy!
Luar ang babae.
Oh!
Miss, akala ka pa lang. Ay, ay sa pala Joy.
Ha?
Dakpan to dito karon.
Baka marami silang kasamahan, Lucky Boy. Biglang tumakbo eh. Buti na lang nahuli ang lalaki. Ha? Nahimatay?
Oh, Japan.
Dagam.
Oh. Hmm?
Uh, nahimatay.
Mo din oh. Tanan ko na chip tingnan ni kwarta dia.
Check daw ang mga bulsa.
Check ko na bisig na ni armas da.
Uh.
Tanaw ba? Check ko na bisig na ni armas da nanay.
Gani.
Ay na hinagiban ba?
Busin na ni Armas ni.
Ani armas na hinagiban na. Kaya dito ko nito babae be.
Kuyapan man.
Ha?
Buti na lang, Lucky Boy. Ano mo sa likod ah?
Dukduk ko ulo eh.
Ha, dukduk ng ulo. Katakas ang babae bay.
Wala wala may kuan.
Kuya Armas.
Wala armas kutsilyo murag kuan na ing madala guro. Kutsilyo. Kutsilyo na.
Kuyapan mga idol.
Kuyapan ni.
Nakulaps.
So na dalo na to na kuyapan isa na hulaton na to ni mo kuan man. Bubuan sa tubig para mulian o sunugon sa amin sa may
Ikaw, saan na to ni? Saan na siguro nilaon ko ron eh.
dalaon na to ni.
Hmm? Kuyapan.
Dauban na to ni.
Pero ang yung babae ba nakatakas?
Okay lighter dia.
Wala ko lighter. Wala akong dalang pangsunog. Di kasi inaasahan na ganito mang, ang mang, mangyayari ah.
Wala ka pa sunog.
Huh.
Ah, ano eh.
Si Mina ipit ng taan eh.
Hmm. Patay naman po siguro na. Ano daw ba?
Ha? Basta imo na ning gikuan Lucky Boy, patay na ni.
Tiwas na orasyon na na. Tiwas tiwas na to na orasyonan.
O sige, tiwasan na lang. Ito na lang siguro ni patyon eh kay sagabal kay sa kalibutan eh, maniani nga tao.
Patyon na to ni. Patyon na to ni.
No?
Da kuan ni.
Ikapos lo. Sila ng ulo para makatag.
Sus, litson na ni eh.
Sige. Sila ng ulo.
Unsa man ako ako di patay ani?
Orasyon lang ya. Orasyon ni ang kanang mga armas para di na gid makuan.
Kasi unsa man ni aswang ni siya?
O, dili orasyon ni ang bala para ug unsa na siya aswang man na o unsa na siya.
Si Santa Patris Benedictus Sanctus Milok Santa Cruz Benedictus Padre Tres Satana non consolim panas sa para palabas Sigilina bibas.
Di na di na gid na mabuhi. Sige.
Mm. Ah.
Buak eh.
Patay eh.
Ah, nakatag. Oh, siswi, nakatag ang konsiyo.
Eh.
Kano dugo na eh. Ay kay ikuan, bantay na.
Ay dool kay ayo kay video laki boy. Kay mar ma-restrict ta ani sa YouTube.
Restrict na na. Patay ka na. Tara, sa ta babae ta.
Nilihok pa man siya.
Ha?
Pagbaril na ko nilihok.
Last na na, last break na na.
Last na to niyang ginhawa.
Oh.
Biyan na siguro nato ni Lucky Boy nagkalat.
Tesa tesa ato sang anon.
Ha?
Ato sa nang tabunan para dili mailhan sa kalaban ay usa ug nanay kauban. Ug usa na siya.
Eh.
Dili na siya kuan. Dili na siya mailhan.
Eh. Ayo kay dili kay nato videohan kay pasing maano. So ayan, sagabal kay ni mga idol, grabe kay ni ka panilakihan ni. Ang babae niya lang ba nakatakas ba?
Ano?
Ang babae nakatakas.
Di na na mailhan eh. Tara.
Tara, biyan na to ni.
Dauban dito na niya.
Mm.
O na sa itong babae. Balikan na to no.
Ang babae tara, balikan na to, sagdi na Lucky Boy. Tara. Tara dali. Mga idol, dumaan ito yung babae. Napakadilim na. Delikado. Nakatakas yung babae ba? So, ang Lucky Boy, nakatakas na jud to ba?
Dito niya kan?
Oh, dito rin dagan?
Patay ingon ba siya naa daw sa kuan diri ah.
Ha?
Naa daw yung mga kauban diri ah.
Diri ah?
Oh.
Wala na oh.
Asa ka padung kan?
Wala nang babae.
Hadlok po sa buto gud ha?
Uy.
Hadlok sa buto ba?
Ha?
Hadlok sa buto. Tara, tayo ta.
Nahadlok siguro to sige.
Hadlok sa buto.
<clears throat> So, ayan mga idol. Tingnan nyo naman, medyo gabi na. Pasensya na po sa nangyari. Uh, ginawa lang namin yung dapat para hindi na ma, ma hindi na maano pa sagabal sa mundo.
Hindi na natin nalaman kung ano yung lalaki ba no?
Yung marami pong nabiktima.
Pero murag gitagam to babae eh.
Dagan to Lucky Boy ba? Dirito dapit.
Dagan dyan, ano, kumbaga natruma siya ba sa mga nangyayari no.
Hmm.
Pero ang pero gikumbinsi po siya sa lalaki nga iya dong iya dong gihigugma mao yung kwaon.
Sus, gabi na talaga, wala na. Oh, nag, nagsis, nagsisinungaling yung babae oh.
Di ang palagay ko yung lalaki.
Yung lalaki lang siguro.
O yung lalaki para pinapalabas na minahal niya.
Eh, minahal daw niya. Binayaran.
Pero ang sinabi naman ng babae, binayaran lang siya upang, yun, alam niyo na ha.
Oh, so ayan mga idol, no.
Panandaliang aliw daw ba? Kapalit ay one five.
Oh, pinagpapawisan ako ngayon. So sana po hindi po to ma walang magaya sa mga nanonood ngayon.
Pinapalitan. Hindi.
Bantayan natin yung mga anak po natin or mga bata para hindi mapariwala po. Hindi makatulad sa babae ngayon. dose anyos.
Di ako buhi, buhi pa ito nga di.
Patay na to eh.
Di, ano na, ano Sinan mo na yung bala, inirosyonan.
Sagdi na tong lalaki.
Tapos, yun, sabog yung utak.
Hmm.
Hindi buhi.
Hindi kasi dapat i-focus eh yung mga dugo kasi delikado tayo sa yung YouTube eh. Oh. Ang dilim na. So,
Nagsambod mo akong video.
ha? Nangyari. So, ang gagawin natin, Lucky Boy, hanapin natin yung babae. Yung nakatakas. No? Baka makita pa natin. Medyo nakakatakot na dito sa area na to. Hmm. You know?
Tama na sa'yo.
Ha? O sige. Oh, yan mga idol, no? Yung update natin. Hindi po basta-basta yung nangyari.
Ano na na Mahina na yung baterya ko.
Medyo ha?
Mahina na yung baterya ko eh.
Medyo mahina na.
Oo. Mahina na ito.
Yan mga idol.
Kailangan ha. Ingat lang.
So magpapahinga na tayo, Lucky Boy. Hanapin natin yun bukas.
Hindi ka taglaing ko.
Hmm. Yung ba, yung babae ba?
Ang sige, sige. Kitaan na ito pero at isang ano, subukan mo natin makaakyat doon sa bandang bundok ko.
Saan banda?
Doon banda oh, doon tayo.
Sige.
Subukan mo natin makaakyat doon.
Uh.
Baka sakali ba?
Medyo na ano din na, na lubat na din yung ano ba. So yan mga idol, naghanap pa kami ngayon ni Lucky Boy. Susubukan namin dito umakyat sa isang bundok na to. Kahit gabi na, baka sakaling makita namin yung babae.
No, tama sila.
Ha? Ano yan?
O sila na nagkasamo wala da.
Oh, sige.
Sila na yun. Nauro sila na bitang bala anak.
Oh.
Sila da yun.
Kaya nga eh. Yung mga idol, may, kapag may harang, ha, patay. Papatayin na.
Ug aswang to an nga po to orasyon po ungo tong tawana to. Ug kulto to.
Mura mag-ungo lagi ba? Mura mag
Ug kulto to, di lang po to mabuhi orasyonan man bala. Mao din nadutlan to siya.
Hmm.
Naa to. Mao dito nadutlan sa
Grabe na, gabi na.
kalay karon karon.
Ha?
Sa
Saan to? Mura mag na tingog, mura mag na something. So yun mga idol ah. Kapag may ha.
Yung mo paminaw unsa magid ato.
Ha?
Unsa magduwa dito.
Magjuwa sila lagi ba?
Magduwa dito no.
Oo.
Pero ang babae ba nakaligtas?
Bayaran, bayaran yung babae. Binabayaran lang pala siya.
Yung itong lalaki nga iya daw gimahal tapos iya na itong gusto ah hindi pala gusto niya sa lalaki na ano lang niya ng kumbaga yung lalaki ba natamaan na yung lalaki sa ganda ng babae kaya oh kaso oh di hindi ang, ang babae ang gusto lang sa babae is pera-pera lang, kaso ang lalaki gusto niya totohanin niya, kaya pala pinaghirapan dinala niya dito sa bundok.
Hmm. Oo. Maganda talaga yung babae. Bata pa lang. Pera, oo nga eh. Kaya nga eh.
Kaya pala alam na natin. Kaya pala gusto napakalayo ng apat na araw yung ano, apat na araw na lalakbayin yung bundok para lang makarating dito sa
Oo nga eh. Napaka ano dito, delikado eh. So bababa na kami ngayon mga idol.
tara, pwede na siguro sa barangay sa
So di na kami magtatagal at hanapin namin sa susunod or bukas yung babae na nakatakas pa pero napatay namin yung lalaki.
Kaya sa mga
Oh, buti na lang may dalang baril si Lucky Boy. Ayan o, pa ano. Ayan, ito na tayo. So, oh. So ayun mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, abangan na lang po kung mahuli ba namin ulit yung babae o hindi. So, huwag kalimutan mag-subscribe ha, at saka mag, uh, i-click ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko mga idol. So, magandang gabi sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong pag-support. Abangan nyo sa susunod pa ng mga upload mga idol. Yun lang po. God bless.